Tignan natin.
Ay, tignan mo.
Nakikita na nga namin eh.
Ay! Ay! Naku, Marta pa yun.
Sa sayaw pa nga lang kanina, mali-mali ka.
Okay lang.
Ay!
Magaling ka kasi. Tingnan mo nga.
Oh, push mo ng hard!
Iba talaga.
Ay!
Ang kagalingan na lovely.
Ay! <laughs> Oh my God!
Oo, oo naman, inay.
Parang sarcastic yung pagkasabi ng iba talaga yung kagalingan ni Lovely.
I know.
Parang may gustong pinupunto to talaga eh.
Kaya na chuchuba sa...
Ay! Sorry! Nachuchuba! <laughs>
Speaking of nachuchuba, naboga nga sa MMQ eh.
Ay, wala akong pakialam, ma'am.
Kasi sobrang katamaran.
Kala ko nga perfect na yung sayaw nila sa Porac, masyado pa rin, ma'am.
Ha?
Ay! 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 Pinersonal!
Nasolo kasi ako kasi alam kong ano, kasi ako maganda yung turo ko.
Pinersonal!
Eh, alam mo naman yung ano, yung isa dyan, hindi
Ay, kaya pala natalo maganda.
Oh my God!
naman nakakapagturo.
I can't breathe!
Tara na, umuwi na tayo sa, ano, talipapa. <laughs>
Oh my God, talaga. Nagkaroon na ng personal, pati sa Porac talagang nasabi na.
Kaya ba yung pulbo? Bakla ka, ang galing mo bakla.
Bakla, binalita lang kasi sa amin yun.
Ay, binalita.
Binalita nga bakla, hindi naman.